So, ayan, oras na ng balutan. Ang ano ba to?
Fedwa.
Pedwa. Ayan, Mercy Janice. Ayan, oh, di ba? Wow. Damihan ko.
O, pakita natin.
Ayan ang ating pedwa.
Sige, damihan mo. Walang kakain yun. Eh, mahilig ka pala sa ano, seafood, so.
I love it.
Musaka, magbalot ka.
Hindi na. Ayan ang ating
Sharon. Sharon. <laughs>
Ito na yung ating pangalawang Sharon. Ang ating musaka. O, di ba? Ayan. Oh, durugin na natin. Oh my God.
Nadurog. Maliit kasi yung sandok, pero okay na yan. Kumuha ka ng madami.
Ayan.
Gulay naman yan.
O, di ba? Ayan, masarap ito. Yung ating musaka. Gulay. Ayan na ang ating... Teka, ipakita ko pa yung iba pa. Ayan ang ating mga Sharon. Oh, ang dami ah, di ba?
<laughs>
Kunyari. <laughs> Ayan.
Okay na.
O, di ba?
O, bibidyoan kita habang nag-ano ka.
Balutin mo ko. Mercy Book.